Ang lakas ng mga elipanti na to, tingnan mo. Oh, tingnan mo, hinihila yung sasakyan, guys. Oh, yan oh. Oh. Kasi hindi na makaahon tong ano, yung elf kay kasi maputik. Ayan oh. Ang paraan nila, guys, ang galing talaga sa ibang bansa, guys. Ang paraan nila, guys, pinahila ng ano guys, yung elipanti, guys. Oh, magagawa ya kaya sa Pilipinas yan dito. Ganyan oh, yan oh, yan oh. Unti-unti na hinihila yung ano, yung sasakyan, guys, elf, yan oh, yan oh, hila na, guys, oh. Lakas talaga, guys. Dalawang elipanti ang naghila dyan, guys, oh. Yan oh. Lakas talaga. Oh, di basta-basta talaga. Mautak talaga itong taga ibang bansa. Kayang-kaya nila pahila yung elipanti, sasakyan. Ang bigat-bigat yung sasakyan na yan. Kasi bakal yan eh. Solid bakal yan, guys. Oh, bigat-bigat yan. Pero parang wala lang ng elipanti na hinihila yung sasakyan na yan, oh. Oh, ang lakas talaga ng elipanti, guys. Bilib talaga ako sa